Okay, magandang araw mga kapintor. Ngayon ay mag sasample tayo ng stucco. Isang panlabas, saka isang panloob. Uh, mahatiin natin siya sa tatlo. Ito yung gagawin, gawin natin sample. Nag-primer nga pala tayo dito mga kapintor na kulay gray para hindi na lumabas yung puti, hindi tayo patong ng patong ng marami, kaya nag-gray na agad tayo kasi ang stucco natin na gagamitin ay kulay kulay gray, yung isa. Ito, gagamitin natin dyan ay didos na paleta. Yan yung hinihingi na sample. Ito naman ay di four na spatula. Spatula gagamitin ko. Tsaka dito, sa panlabas. Yan, four na spatula. Ito yung gagamitin natin sa panlabas. Yan. Ito naman, gagamitin natin sa loob. Yan, yung mga design niya. Yan. Naka isang patong na tayo rito mga kapor. Gagawin natin to isa, tatlo hanggang apat na patong. Yan. Ang ginawa ko nga pala dito mga kapintor, ano, isang patayo, isang palang yung ano, pagmasilya, pakrosya, para maging ganyan. Yan. Hindi pa to tapos mga kapor. Yan. Papakita ko sa inyo mamaya. So, yan. Tapos na po naman natin masilyahan. Masilya po natin siya ng tiga apat na patong. Tapos naglagay po tayo ng tape kasi magkaibang design ang gagawin natin, magkaibang diskarte. Ito, sa taas, niliha po natin sila lahat. Tapos, itong taas, yan po, yung taas po, tatapot natin siya ng emulsion. Yan. Sa taas, emulsion. Itong baba, gagawin lang po natin dyan ay kukuskusin lang po natin siya ng spatula. Ganito. Gaganon-ganon lang spatula hanggang kuminis siya na maging parang tiles. Yan po, pansinin niyo po. Kumintab na po ito. Ito po ang kalalabasan. Yan. Pagka kiniskis natin siya. Wala pong top coat yan. Kiniskis lang po natin yan ng spatula. Yan. Pero gagawin po natin dyan, kikiskisin pa po natin yan, kulang pa yan. Para kumintab na kumintab habang kinikiskis mo siya. Gaganyan mo siya, oh. Yan. Yan baba, yan ang diskarte gagawin natin. Yan o, magmumukha sa tiles. Pagka ginawa na spatula. Yung taas naman, tatapot natin yan ng emulsion. Yan, tsaka to. Yan, tapos na mga kapintor yung ginawa nating sample. Yan. Yan. May mili na lang sila dyan kung anong Magustuhan nila. Yun yung gagawin natin. You know? Parang tiles mga kapintur. Oh. Diba? Parang tiles siya. Dito naman, ibang klaseng stucco naman to. Yan. Pero maganda rin siya. Oh, di ba? Yan lang mga kapintura. Salamat sa panonood.